Lalim. Ano kaya to? Oh, ganit na naman.
Sana unggoy. <laughs>
Ah.
Nga yan.
Okay, ayan.
Chicken ka ba?
Ayan na.
Walang hangin.
Malakas yung hangin. Wow!
Ang lagandog.
Nasa ano na lang to mga master.
30.
30, di ba? Ayan na nga, oh. Kain na, oh.
Wala pa nang ipot ah.
Kakaduli ngayon, no?
Kaya tanggalin mo.
Lilig tayo.
Yun, oh.
Ayan na.
Yun, oh, yun, oh.
Ah, mahaba. Ano yan?
Ano yan?
Pusit!
Titi na naman. Ang
Butite.
Tite!
Laki!
Ala.
Laki mo, tite!
Wala, ang laki!
Ang laki mo, tite!
Ala. Palaki ng palaki ang uli. <laughs>
Ang laki!
Woo! Ang laki! Gagins, oh!
Dali natin.
Ang laki!
Yan na yung kiloklok.
Dapat pala dinala na natin yung isa, no?
Oo.
Ah. Ang laki! Dadalhin natin to, mga master. Ang laki!
Ah, may pamatibang na tayo.
Dapat pala yung isa, no? Dinala na natin.
Mm.
Oh, mga master, oh, ang laki, oh! Ah! Bigat! May 4 na kilo to, eh. Puting-puti, ay. Saan ito alagay?
Yan lang. Sa unahan. Doon na sa unahan.
Ay, may mga nylon doon.
Ay, doon, oh, doon, oh, doon.
Agis ko dyan, Bin, ha.
Sige.
Oh, mga master, oh. Ikaw na nga.
Laki.
Ingat lang sa paa, ha.
Paa, paa. 1, 2, 3. Chup!
Oh.
Tignan mo nga.
Oh, sumiksik na sa makina.
Labas na tumbok eh.
<laughs> Lumabas na yung ano, puwet.
Ilan yun? Dalawa? Para may isa pa eh.
Meron pa yata isa eh.
Wala na.
Ay, wala na. Bato-bato na.
Grabe yun, ang laki!
Para butiti.
Sino kayo mangangain yan sa atin? Dali natin mga master, may nangangain yan eh. Hehe, batak na ulit tayo kasunod.
Butiti pa more.
Sabi ko sa'yo, botete ulit yun eh.
Ang lalaki!
Di kayo nagkamali ng pinagsabihan.
<laughs> So guys, ayun. Andito tayo para humuli ng butite.
<laughs>
Yeah.